Isang mapagpalang araw po sa lahat ng mga nanonood ng videong ito. Sa araw na ito ay tatalakayin natin ang mga pananim na madaling anihin. At una sa mga pananim na madaling anihin na nasa listahan natin ay ang kamatis. Ang kamatis na may scientific name na Lycopersicum esculentum Miller ay isa sa mga pangunahing gulay na pinaparami sa ating bansa. Nagtataglay ito ng bitamina A at C. Gayon din mayroong mataas na dietary fiber, beta-carotene, iron, lycopene, magnesium, niacin, potassium, phosphorus, riboflavin at thiamine. Narito naman ang mga bagay na dapat tandaan sa pagtatanim ng kamatis. Una ay ang pangangailangan sa lupa at klima. Ang kamatis ay mainam na itanim sa mga malamig at tuyong lugar upang umani ng mataas at maganda ang kalidad. Itanim ito sa lupang sandy loam at clay loam na may asim na pH na 5.5 to 8.0 at hindi nababaha. Pangalawa ay ang pagpili ng variety. Pumili ng mga variety na marami kung mamunga, matibay sa mga pesteng insekto at sakit, angkop sa lokal na klima at mamimili. Pangatlo ay ang paghahanda ng lupang taniman. Araruhin at suyurin ito ng 2 hanggang 3 beses na may lalim na 15 to 20 cm. At ang pang-apat ay pagpupunla. Dalawang paraan ng pagpupunla, ang seedbed method at seedling tray method. Tanggalin ito hanggang maging pino ang lupa. Gumawa ng kamang punlaan na may lapad na 1 meter by 10 meter at taas na 15 cm. Tanggalin ang mga damo at patagin ang lupa. Sa seedling tray naman, maghanda ng lupang punlaan gamit ang pinaghalong tig-isang parte ng compost, carbonized rice hull at garden soil. Ito kaagad. Maglagay ng isang buto bawat butas ng seedling tray.
Ang pang-anim ay ang pangangalaga sa punla. Protektahan ang mga ito sa sobrang init. Gumawa ng pansamantalang silong gamit ang mga indigenous materials gaya ng talahib o dahon ng niyog.
Diligan ang mga ito sa umaga. Magdilig ng isang kutsarang urea sa bawat galon ng tubig ika-10 araw ng pagsibol. Sundan ito kaagad ng tubig upang maiwasan ang pagkasunog ng mga dahon. Bawasan ang pagdidilig at ilagay ang mga punla sa nasisikatan ng araw isang linggo bago ilipat tanim. Ang pangpito ay ang paglilipat tanim.
Maglipat tanim sa hapon o kapag makulimlim ang panahon. Panahon ng tag-ulan, gumamit ng mga punla na isang buwan ang gulang dahil ang mga ito ay mas matangkad at mas matatag sa ulan. Itanim ang mga punla sa tudling na may layong 0.75 metro. Sa panahon ng tag-init, gumamit ng punla na may 25 na araw ang gulang. Itanim ang mga punla sa mga tudling na may layong 0.5 metro. Diinan ng bahagya ang lupa sa palibot ng halaman.
Ang pangwalo ay ang paggawa ng balag.
May mga variety ng kamatis na nangangailangan ng suporta sa paglaki. Gumawa ng balag sa ika-15 na araw pagkalipat tanim. Maaaring gumamit ng poste at nylon strings. Itali ang mga sanga ng halaman dito. Ang pangsampo ay ang pagpapatubig. Patubigan o diligan ang mga halaman 4 hanggang 5 na beses sa loob ng 2 linggo pagkalipat tanim. Depende sa uri ng lupa. Ang kamatis ay sensitibo sa baha kaya magdilig ng sapat lang upang mabasa ang ugat nito, lalo na sa pamumulaklak hanggang sa pag-ani. Ang panglabing isa ay ang pamamahala sa sakit at peste. Karaniwang peste ng kamatis ang thrips, white flies at fruit worm. Pangunahing sakit naman ng halaman ay ang mosaic virus, bacterial wilt at nematodes infection. Magtanim ng basil, sibuyas at amarilyo upang makontrol ang uod sa bunga. Kailangan putulin ang mga talbos kasama ang mga uod sa loob. Ang panglabing dalawa ay ang pag-aani. Maaari nang anihin ang unang bunga mula 55 hanggang 65 na araw pagkalipat tanim. Kung para sa pansariling konsumo, anihin ang kamatis kapag ito ay kulay pula na. Samantala, kung ito ay ibebenta sa malayo, anihin ang mga kulay berde at mamumula-mulang kamatis. So hanggang dito na lang po. Sana po ay may natutunan. At abangan nyo po ang iba pang mga pananim na madaling anihin na ating tatalakayin sa mga susunod nating video. Ingat po!